Guys, I'm here right now at MCC, Meycauayan College, Meycauayan Commercial Park. And I'm looking for my classmate. Ewan ko nasan siya. Meron kami today research. Eme-eme. Ending. Tambay. Charot. Grabe, years ako hindi nakapunta dito. May mga pa-foodang-foodang na pala. Kabog. Food park ang atake. Praktisan talaga siya ng bayan, sis. Kanina pa lang pagpasok, ang dami ng bagets. Nagkakaligawan pa kami ng mga game. Ang mga deputa na. Naiinis sa mga face ng mga tao na to. Ang ina talaga ba? Dulong-dulo ata. Ito ko lang itong mga kinang inang airlines na to. Kala mo naman nasa probinsya. Dito pa talaga pumesto. Is that you? Hey! Is that you? How dare you? My gosh. Kabidyo ko, may ebidensya ako, pinaglakad niyo ko. Alam bang princess ako sa bahay namin?
Hindi ka nagdala ng motor.
Naka-joyride ako, te.
Dapat pinasok ko na lang yung motor, pinaglakad mo yung drive.
May bayad pa, hindi na. Guys, nandito na kami. Dito na yung ano, in-game naming leader. Leader Marie. Ayan siya. Yung waist.
Hatid sundo sa charot.
Siya yung waist. Ay, ang ganda.
Ayan ako, boses B.
So we're here at Baguio City.
Bagay.
Charot, mainit. <laughs> Ganda mo, te. Sino mama mo?
Mama niya.
<laughs> Ang tangos naman ng mga ilong nyo, te.
<laughs>
Ito din, oh. Yabang, oh. Ang tangos ng ilong, oh. Grabe ba?
Kailangan natin ng house malabas. Yung ang lumalabas ng mga recipe lang.
Ang lumalabas daw pang tinapa.
Walang study. Kahit sa Google Scholar, wala din. Yung mga study.
Pero sino ka dyan sa outfit mo, te?
Ewan ko kay Kuya James.
Yes! Magpe-perform siya. Kumikinang inerls.
<laughs> Galing kasi ko kay ate.
<laughs> Magsho-show siya, te.
Tapos, ewan ko kay Kuya James kung may mga nahanap siya.
Mga dancer, oh.
Tingnan natin. Sabi niya, ano na siya, RRI.
Hi, Doggy Marie.
Bro.
<laughs> Kala ko to si ano.
<laughs> Si Luna?
<laughs>
Oo nga eh. Kala ko ate si Luna na nakatalikod.
Bakla sinitsis lang ko. Ay, in fairness, ang kinis niya. Nagugluta to.
Grabe. Ang ganda pala pag maliwanag, nakakakinis. Kinis ko dito, te, oh. Naka-beauty ba to? Sobrang ganda ko lang talaga. I love the vibe here. It's giving windy. Ulitin mo, i-video natin. Scripted. <laughs> Dito scripted.
Be, kunwari hindi script.
<laughs>
Be, di ka nagdala.
Ano ba?
Wait lang!
Charot! <laughs>
<laughs> Muna tayo. Diretso muna.
Skip to skip.
Be, di ka nagdala ng pagkain.
Ano ba? Hindi ba?
Bakit?
Mukha ba akong ref?
<laughs>
Charot!
Kunwari hindi scripted.
Hindi talaga, te. Hindi yun inulit-ulit, be, ah. Grabe, namimiss ko na siya. Yes! Yes! Nakita natin siya mula sa malayo.
Call time!
Siya ay nagba-blush on mula sa malayo.
Anong oras yan?
Opo.
Ayan, send mo sa akin yan ah.
Yes! Si Bini. Bini Birocha.
Bini Marian. Crush Benz. <laughs> Ah, di ba nagba-blush?
Bini! Hala, super. Super ganda mo naman, nak.
Di crush.
Ayan, taka na.
Time check.
Time check.
Sakto lang oh.
Sakto lang. May 1 minute pa siyang palugit.
Sakto.
Siya, te, super. Hi, nak.
Ay, gago talaga. <laughs> Saan ba yun nakaharap? Ah, doon kala ko sa akin.
Ano?
Nakanganga pa naman ako.
Sobrang assuming ng tao na to.
Be, kung may sport sa pagiging assuming, top na ako. <laughs>
Bottom ako. Yes!
Ay, nako. Ang puti ko sa camera. <laughs> Be, sa kabila, be.
Sino ka man.
Halika dito.
Napapaligiran ka na namin. Hindi ka na para mag-tricks-tricks dyan.
Andito.
Puta talaga. Hilo na lang ang bakla. Ah, siya yung epek-epek na sinasabi ko.
Time check mo siya, be.
Time check. Ang tagal. Umuwi ka na kaya? <laughs> Ang OA.
Sino, oh. Saan ang bag ko? <laughs> Ang laki, walang laman. Ano, be?
May MK show. Kaya nyo. Bag ano?
Kanino ko?
Bag raid.
Di sa akin, be, di sa akin to, kay mama to. <laughs> Ninakaw ko lang.
Yan.
Ayaw may paggamit.
Mandarambong. Bag raid nga tayo.
Bag raid na, bag raid. Ang laki ng bag ng laman.
Grabe, may deal dirch.
Be.
Yes!
Vaseline.
<laughs> Ay, putang ina, laki. <laughs> Te, mukhang inuwi pa galing sa bahay yan, ha. Mga padala galing abroad.
Sunscreen. Ayan.
Sassy lady.
Here.
Ay, grabe.
Here. May charger na Android.
Suffer.
May pentel pen. <clears throat> May suklay. May ball pen.
May wallet.
Magkano laman ng wallet?
Magkano laman ng wallet? Wala.
<laughs>
Be, dinala ko lang yan ID. Ito, I don't know what it is.
Props.
Here, polvo. Ano to? Kemper-kemper lang. Glue. Tapos isa pang cellphone.
Blue Marie. Ang yaman, may backup phone.
Ayun lang, be.
Dahil dyan, ikaw naman. Charot.
Wala siyang bag.
Ayan na.
Ayun! <laughs>
<laughs>
Ang laman yan.
Na siya.
Hindi siya makita, be.
Ito, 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 ito. Yes!
Time check. 11.
Super cute naman yan. Sino yan?
Anak ni Tisay. Si Tisay.
Sino yun? Sino si Titay?
<laughs> Kaibigan ko.
Sabi, ang tagal niya magsagot. Tinatanong ko lang siya, ano, ilan taon siya. Parang dadayain niya to eh.
Huwag mo kasi tinatawag ko.
<laughs> Hindi te kasi nag-ano siya eh. Nagba-buffering kasi sobrang kilig siya. Yes!
17.
Nakapag-clip pa yan, di nyo kaya. <laughs> Grabe, sobrang namumula siya. Natural yan.
Hindi.
<laughs> Ayun, boyfriend ko. Shh!
Be, lahat na lang, be.
Ay, tibo. <laughs> Tibo pala siya na
<laughs>
wrong send. Ang tagal naman ng mga ekalal na to.
Ay, naku.
Kaya pupunta dito.
Kala ko bawal magpasok ng alak.
17, ikaw.
17.
Ikaw.
16.
16, bata mo pa.
Be, ilang taon ka na ba?
19. Duh. Baby pa ako. Kaka 19 ko lang. <laughs> Huwag kang tumatawa-tawa.
<laughs> Tinatawanan ka niya. <laughs> Sabi ni Marian, kahapon katabi ko si Morris, ginaganyan ako.
<laughs> Katabi mo lang ako, madali ka. Charot.
Ngayon din. <laughs> Lagi wala yung ang ginaganyan siya.
<laughs> Si Maris din ba?
Bakit? <laughs> Ngayon si Morris.
Sobrang tatapang kasi ng mga gay.
Tang ina talaga nito ni ano?
Sang ina talaga ba? Sa babae ba? Siya.
Wala. <clears throat> Oh, yung motor.
Parang malaki siya. Sobra ka na.
Matangkad. Ayun na, may payo na pink, pinky, pink.
Jasmine Marie. Anong connection ng pink mong payong sa blue mong <laughs> outfit?
<laughs>
Charot. <laughs>
Hello, for the, ano, nakasiyat siya, be.
Ay, schoolgirl talaga siya, nak.
Kulang na lang ID.
Yes! Para sabihin ko sa'yo, walang connection yung pink mo sa blue. Charot. Suffer.
Time check!
Si Jasmine Marie. Parang kilala ko siya. Baka classmate ko.
11.
Sobrang ganda mo naman.
Be, anong kulit daw ng pink sa blue mo?
<laughs> Anong connection ng payong mong pink?
Ha? May ano doon, yung upuan doon. May...
Huli ka, diba? Loko.
Galingan mo, be. Eh.
Yes! Guys, we're looking for our new spot here at the MCC because our previous seat was not able to be sitting.
Mainit daw kasi doon. Habol na lang daw to. Punta daw siya doon.
<laughs> It's not able to sit. Kasi te, nagsiga-siga pala desisyon. Kala niya yata nasa Baguio siya nagba-bonfire, tanghaling tapat, nandun kami sa tabi.
Maibigin daw kasi.
Ha? Naiinis. Paano kung magkahika ako like, <laughs> oh eh.
Asan ba ba?
Yung mga tisoy dito, pag yan nangitim, sinasabi ko hindi na to magbablush.
<laughs> Ito hindi ako nakatitig na. <laughs>
<laughs> Tinitigan ko.
Saan?
CEO.
Ang best man talaga. Kasi nakapanito.
Yon.
Eh.
Oh, ba't di ka nakaitim? Ang usapan, nakaitim dapat ah.
Ba't kami nakaputi, nakapink?
Kayo yun.
Ayun na nakaputi.
May betlog ba kayo?
<laughs>
Di ba wala? Charot. <laughs> Pero nga motor mo, be. Mag-iisara lang ako.
Hanap ka. Ayun.
We found new place.
Tsaka,
Late siya.
time check.
Nag-antay niya kami. Cause of delay po. Cause of delay.
Video. May ano, may punishment pag late.
Documentation. Ebidensya lang.
Mag-usap sa gitna.
Totoo lang. Kasi wala din connection yung yellow mong payong sa black mong outfit.
<laughs> Ang explanation.
Charot. <laughs>
Ito, <laughs> ma-explain niyo yung parang ano niya, be. Kung saan siya ginamit. Tapos, pwede kayong kumuha doon. Pwede kayong kumuha ng mga meaning doon. Joshua. Sabay, ano ka?
Check. Ha? Of plans.
Bago stoplight.
We're going at my home with my classmates, Marie.
Dahan-dahan na. Kung ano naman, kung pwede ko naman eh.
Yes!
Ako na lang sana, kaso wala. Hindi, ay, wala pala akong pamasahe.
Dumaan si Ariel B. Putang ina talaga, B. Puta talaga, B. Putang ina. Nakita niya kaya ako? Malamang ang laki ko. Putang ina, T! Pangit niya. <laughs> Hindi ko siya mahal. Hindi ko siya mahal.
Uy, magkano ka na?
<laughs> Nakababa na kami ng bundok Acacia. Charing. Dito na kami sa street namin.
Sali daw sila, be. Hi guys!
Yes!
<laughs> Offer. Pinadaan ko sila sa pinaka ano, delubyong daan. Charing. Ano, kaya pa mga te?
May ibang daan dito and
Ano, barangay. Shopping ko ang classmates, Marie.
Yeah.
Ang kakapal kasi ng mukha nila.
Siyempre, I'm the leader here. You know.
Go. Tas, dapat leader siya yung venue.
<laughs> No, I don't have money, you know.
Give him a money.
I'm just kind.
Ululch.
Kind.
Guys, ayan na sila. Hello kayo, guys.
Dala ka ng water dito.
May what? Ikaw muna eh. Hi guys! I'm so sorry mainit. Hi guys, tapos na kami magluto ni ano, Kat Marie.
Uy, nauna ka pa sa first.
Suffer na papagod.
Lakas mo ah. Nauna ka pa.
Dito na mga frozen.
May experiment talaga yung bangus.
Ngaba mo?
Pag uwi mo.
Sino?
Sila.
Ba't ang dami nyo pa? Isa lang.
Sila yung susundo kay Jiwen. Hindi ako.
Ba't sasama ka?
Hindi ako sasama.
Hindi ka sasama.
Ituro mo na lang yung daan sa kanya.
Oh, huwag ka papatay ng tao.
Sarap niyo.
Gago, mahina yung preno.
Mahina yung preno niya, be. Uy!
Malakas sa baba. Malakas, malakas.
Sunduin niyo na muna.
Mabigat eh.
Mabigat lang, pero
Uy, uy, huwag ka na bumomba.
Sabi huwag kang bumomba eh. Papatay talaga ng tao.
Pero mas magaan siya kaysa sa L.
Sama ka ba?
Oo, kaya nga tinatanong kita kung kaya.
Ano ba yan? Ba't nagpa-practice-practice pa? Hindi pa umalis kung aalis.
Kakain pa tayo, nagugutom na talaga ako,
Nag-uubos na ng gas yan eh.
Ako na nga magmamaneho.
Ah. Ha? Luto na? Wait lang.
Para yun yung clutch siya, para yung clutch.
Parang clutch? Oy, tara na, be.
Tara na.
Hirap maging venue, Mari. Natatired. Lapangan challenge! Yes, late siya. Pinaka-late sa lahat. Si Pretty. Ay, madilim te.
Hindi, wala sa'yo.
Oo, okay.
Hindi niya alam nangyayari sa
Te, sabi mo, ito na ba ang heaven?
Nasa heaven na tayo.
Eating Marie.
Ano,
Sofer. Tapos ito na lang sa akin, no? Sofer. Grabe. Si Marian, sobrang kinikilig.
Nawala yung cellphone.
Ito maganda eh, kaya gusto ko mag-isis na kami.
Yes! Ito yung bago namin katulong. Kakahire lang namin.
Ay, ano, si
Ay, tangina mo.
Ang barya.
Hindi ko ayos lang.
Ah, dinidemonyo niyo ako. Duduraan ko nga.
<laughs>
May Gcash ka, di ba? Meron, bakit? Magsasend si Chano.
Guys. Say hello to my guys.
Ay, kano?
Hi, guys.
Eh.
<laughs>
Sige na! Ilan ba lalaki dito?
O, game oh. Maibataya kayo.
Nakasave si ano, si Joshua, wala dito.
Maibataya sila. Maibataya.
Ay, oo, yun na lang.
Kasi marami sila eh.
Yun na lang, be.
O, game. Maibataya na kayo.
Tatlo lang naman sila eh.
Bata talaga.
Oo, ito mabasag eh. May bantayan na lang. Yung mga may budget na to. Ito na lang. Dali. Para ako pipili.
Wait lang, kunin ko yung ano.
Tulungan mo daw si ano.
Baka magkabilaan kayo ganito.
Grabe, sobrang sarap, sobrang sipag. Oh, fuck.
Oh, mabilis to.
What the fuck?
Mabilis to.
Sobrang sipag niya, be. Nagpapapromote. Gusto maging ano, 95.
95.
95 daw siya. No, Brad, boy ka pa?
Tapos na.
May ano yan ah. Sira ba?
Ubusin siguro ng gas yun. Ubusin ng gas.
Nangangamusta tayo ngayon? Kamusta, Gar? Pawis na pawis na siya, te.
May pa-music ka na para di ka masyadong ano,
Na-bore.
Ginawa yun.
Sobrang hot siya. Sobrang naiinitan na siya.
Mainit kasi.
<laughs>
Hindi ko bago.
Ano ng gripo ah. Walang flash dyan eh. Sira. Lock mo lang, i-push mo.
Lock mo na lang, be.
Hindi, hindi yan nalalak. I-push mo lang. Wala nang papasok dyan eh.
Kahit lang eh.
Siya maghugas. Pawis na pawis na siya. Nagbayis yan, te.
Mami, tawag namin dun sa puntahan natin kanina, kaya pala mga iba yung sinasabi ko, hindi pala yun.
Anong ginawa mo, par? Parang pawis na pawis ka, par.
Paparutin ko talaga yan.
Wala pa naman silang cellphone.
Parehos? Parehos. Parehas? Parang pawis na pawis ka, par. Ginawa mo, par.
Pre, sobo daw, pre, oh.
Ginawa mo, par.
Maghugas.
<laughs>
Hugas, ano ginugasan mo?
Natring.
Ano daw, dahil nagugas siya 95.
Ay!
95.
Eh!
Suffer.
Sa St. Martin. Tapos bumalik kami, pumunta kami ng Meralco. Ha?
Saan kayo nakabili?
Tapos pumunta kami Puregold.
Oh.
Sa tulay pa ng Marilao.
Tang ina, sabi sa'yo, doon pa eh.
Doon lang eh, di ba?
Buti walang huli, te. Ah.
Wala ng juice.
Wala na.
Gomez, pwede ka bang kumuha ng lalagyan tsaka ano?
Nang.
Si Edward, oh.
May bataya.
Ano man, mandatory ba yun? Mandatory.
Mandatory yun.
Mandatory pala yun eh.
Ako nagsabi. Pero lalaki maghuhugas. Kasi hindi sila yung nagluto. <laughs> B, ano na B? Maghugas na kayo, B. <laughs> Janus, baka naman. Ay, hugas ka dito, hindi naman sa inyo to eh.
Hugas ka dito.
Hindi mo naman ako nanay eh. Hindi, bato-ba topic na lang kayong tatlo. Dali, para wala. Saan dito?
Nararamdaman ko na nga rin, pre. Umabot yung aura niya, pre.
Bato-ba topic kayo, dali, tatlo kayo.
May bataya, pre.
Ending si Sheena naghugas na. <laughs> Ayan na, lumapit na si Janus. Dali na, bato-ba topic kayo.
Hindi, may bataya sila. May bataya.
Ay, oo, yun na lang.
Kasi marami sila eh.
Yun na lang, be.
Okay. May bataya na kayo.
Tatlo lang naman sila eh.
May bataya. May bataya.
<laughs>
Eh, group yourself na lang sila. Group yourself na lang sila.
Wag, baka makabasag eh. Ay, nice. Asin. Ayan. Gusto niyo asin, be? Uy, kaya niya na yan. Oo, oh, bait naman ni Edward. <laughs>
Uy, nakabase ko.
Sabi niya, pilitin niyo ko, pilitin niyo ko. Si Benz, be, wala pang kanin.
Ito, Ben.
Wala nang kutsara?
Tinidor na lang daw. Ayan, ang research na naging ano ba.
Adrian, baka Adrian.
Sabi niya, pag humindi ako na unang beses, isa, ano yun niyo ulit ako. Ang masipag namin kagrupo.
Ano daw, dahil nandito siya 95.
Ay!
95.
Eh! Pumasok ka na, para nakikita ka lagi ni Kuya James.
Janus, tayo muna. Doon, lapit ka sa kanila. Dali, mini-mini ko yan. Tayo na.
Uy, Edward, alam ko na.
Lapit kayo dyan. Ayan na.
Kaya nabak pa kay Edward dyan.
Eh, hello.
Ay, dilo. Gawin ko agad.
Eh.
Ayan, dalawa kayo dyan.
Ang bait naman. Oh, tulungan mo daw sila, Janus.
Baka magkabilaan kayo dyan doon. Tayo dyan.
Open eyes.
Lakas mo.
Eh, ang bait naman ni Bill.
Nararamdaman ko si Miss Prex, yung Vince, eh, no?
Ayun, tumulong na din si Janus.
Tatlo sila. Huwag na pala bato-bato, tatlo sila.
Oo, gusto tatlo, ayaw isa. <laughs> Parang dumami kayo. Ang dami pala. <laughs> Wait lang.
Ano na kayo mo? Ay, ay. Dol, kakain kayo, Dol?
Yan, mag-experiment na kami ng fish marie. Fresh pa ba yan?
Ang mangyayari nito, Be, pagkatapos natin siyang i-preserve, bibilangan natin siya hanggang bukas ng kung anong oras.
Ayun yung hinugasan ni ano.
Tapos kung okay pa siya. Hours lang yun, di ba? Hindi days.
Hi guys!
Bigla, bigla. Bigla, bigla.
Shh! Saan na naman kayo pupunta? Mag-iingay na naman kayo dito.
Oo, dandan lang. Uy, uy, uy. Dandan lang yan, ah. Di marunong.
Ganyan yung posisyon ko kanina, te. Mukhang kang. Naka-contact lens ka ba?
Hindi.
Oh. Tito Hill. Nagmamaganda Mari sila. So far, nagmamaganda ang mga Ferzen. Ayun na sila, guys.
Nasa labas eh.
Ano? Tawag dito.
Pinakalis ko isang bear. Meron
Oy, tama na yan, oy. Mamaya na yan.
Ano yan?
Natin.
Uy, lakas mo.
Kuya James, ano muna? Tanggal mo ng hasang.
Akin lang ba magbibigyan? Bulag ka na pag nawala yan.
Akin na nga, wala kang pangasa.
Wala.
Purol din, mas purol.
Alam mo, sisira yung bangus.
Mas purol. Apakapurol na.
Guntingin nyo na lang. Ay. Pili ko wala marunong mag-ano dito ah.
<laughs> Yes!
Expert, expert.
Tangina talaga ba?
Talaga?
Magdibon ng manok, marunong ako, pero mag-ano, isda, hindi marunong.
Ay, marunong ka mag-bonding.
Oo nga,
Ganda nun eh, kaso nakakaantok.
Ano magdibon? Babali-bali.
Ano kawawa yung bangus sa akin eh.
Purol din. Ang purol din eh, oh. Oh. Tapos pag naiwan ka, di ko kasalanan ka, ta. Pangalan mo kasi yan eh. Tigas pre.
Okay, matapos.
Sabi ni Benz, huwag niyo kunin yung bangus eh, kawawa yung bangus.
<laughs> Ayan yung mga babaeng yun, ang walang ginagawa, oh. Oh, mga nakaupo lang sila, oh. Grabe ba? Hello, mga fukeret. Sobrang sipag mo, sis. Suffer ka, 10 out of 10. Uy, te, mayaman yata to. Pinaghuhugas nyo ng pinggan. Mayaman to, be.
Pinalitan namin.
Naghuhugas lang siya.
Pinaghuhugas nyo ng pinggan yung shala-shala na yan.
Oo. Kailangan tissue lang yan. Oo, tissue. Kailangan namin ng tissue. Okay, okay na yung Sheila.
Jasmine! Ako ng suka.
Kunin niyo yung Hindi, tapos si Jasmine, ito lang si Marian.
Jasmine, ng suka lang.
Isa pang suka.
Magbabato ko ako
Isa pang suka.
Yung nanay nagagalit. Paano magalit yung nanay, Jewel?
Be, may ref kayo, di ba?
Hindi kayo sumunod ah.
Wala kaming ref.
Ayun, ito na. May yung oras.
Hatid kita rin sa'yo. Meron.
Ang mga gay.
Ilan lang?
Wait lang!
Ba't sinisigaw ka?
Wait lang.
Baka gusto nyo rin mag-document, mga madam, ha? Ha? Mag-document kayo.
Hindi talaga mapapanis yan.
Anak ba kayo ng governor? Sobrang sipag niya talaga. Pwede na siyang, ano, mag-apply sa abroad. Nakapagpabango pa. Yes.
Yung sinabi ni Sir John John na unique yung atin, literal na unique kasi tayo lang gumawa, no?
Ang natin dyan,
Tayo mismo yung nag-study nun, walang may
so ang RRL natin dyan, ang pwedeng ano, pwedeng kung saan.
Pwedeng RRL, yung connected sa
Hindi, pwede, ang pwedeng RRL dyan, manual.
Okay, fire exit na.
Tara. Oy, groupie muna.
Ay, cellphone na! iPhone ay ano, 13 ah.
Uy.
Yan.
Attendance nyo na yan. Tara.
Paano yung isang fish, te? Yung walang ano?
Wala. Okay lang. Bakit anong oras mo naman siya lulutuin eh? Kahit anong oras mo trip.
Okay.
Prituhin mo lang siya. Tara, picture na tayo. Ay, wala. Lobat na. Ito, oh, ito. Sabay-sabay nga, di ba?
Ingat kayo, mga ongit.
Thank you.
Bye. Buyers. Kapon kap.
Ay, ano?
Huwag ka na sumakay. Tang ina mo, mas
May paltos ako, gago.
O, ingat kayo. Bye. Pokpok. Pakikisakay pa. Go. Ingat! Walk trip kayo ulit.